Ha? Ano na? Hey! <laughs> Power kaway! Good day! Good day, good day, kakwento! Yun, so, biyahe ulit tayo ngayon. Ah, uh, target location naman natin ngayon dito sa Cavite. Yun, kakwento, uh, pupunta tayo ngayon ng ano, ng Paniman, uh, Paniman Beach Resort. Yan sa Cavite. Ay, dito. Ako, nasa Cavite na pala tayo. Specifically, hindi natin sure kung nasaan. Basta sa bandang Cavite, kakwento. Yun, kakwento. So, anta-antabay sa aming uh, pag, uh, ang tawag doon, pag-arrive dyan sa Paniman Beach Resort. So, first, ito yung first vlog natin dito sa Cavite. Sa isa sa tourist destination dito sa Cavite. Beach to kakwento, beach. Click mo na yung subscribe button kakwento. Click mo na rin yung notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin, sa lahat ng biyahe natin, sa lahat ng delivery natin, kakwento. So yung kakwento, uh, thank you, thank you for uh, keep on tuning. Keep kakwento. Salamat na.
Ha? I D? Kahit ano ba, boss?
Ako mas nabalik, sir.
Yung kakwento, dito na kami sa Puerto Azul. Kumbaga yung bunganga ng uh, Paniman Beach Resort. So bago ka makapasok, ma-need mong mag-iwan ng I D. Uh, wow, wow, we. Look at that, kakwento. Look at that. Oh. Sa stick moment ng inyong kakwento. Yung kakwento kung nakikita nyo, pakaluwang ng parking kasi kumbaga bulto yung lalo ngayon holiday. Daming tao. May parking pa doon yung banda. Insan oh! <laughs> Insan! Okay na. <laughs> Magkano yung cottage dito? Ito? Kahit ano dyan? Limandaan. Ah, lahat limandaan.
Mura lang yun.
Hmm. Gusto ko malawak.
Pero yung susi mo. Tulungan mo si Eugene mag ano, set up ng ano.
Chief, ito yung buong Paniman. Ito yung buong Paniman.
Opo, opo sir, opo.
Ito, simula doon lang ganito. Eh yung ano, yung Puerto Azul, yung anong tawag doon?
Ah, Cool Wave sa kabila, sa Subic kabila rin.
Yung Puerto Azul parang barangay, village.
Hindi, ito na po, ito na po yun.
Ah, itong isang city.
Ito na po yung isang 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 isang, isang property na ito.
Ah, ay isang property yung Puerto Azul.
Oo, isa po.
Pero itong kinalalagyan namin, ito yung ano, Paniman.
Paniman, Paniman, ito Paniman.
Ako baga may iba-iba pa talagang beach.
Oh, meron po, meron doon, oh, meron swimming pool, meron overnight, sila.
Pag na, nasa loob lang sila ng Puerto Azul. Ah, okay, gets ko na. Ah, ah. Apo. Dito may overnight dito?
Wala naman dito sa kabila. Sa oh, sa Cool Wave, tsaka sa Subic meron.
Ah, wala pang overnight dito? Ah.
Dito wala.
So day tour lang talaga to?
Dito lang po. Kung kung hindi,
Hanggang anong oras lang po yun? Usually, mga five na pack up na.
ay, mga five, five na.
Kasi hindi lang talaga abutin ng gabi.
Hindi ako rin.
Oh, pala, minaw.
Ayun na ba yun? Gago. Hindi.
So yun, good day kakwento. So andito na tayo sa ano, Puerto Azul, uh, Paniman, uh, Paniman Beach Resort, uh, sa Ternate, Cavite. Napaka-solid dito kakwento. So nagbayad lang tayo ng entrance natin is three hundred sa adult. Tapos iba rin yung price ng sa may sa senior saka sa kids. Iba rin price. Ito yung mga price nila. Tapos kakwento, yung cottage dito nagkakahalaga lang ng five So halos pare-pareho naman yan. Kumbaga isa lang yung cottages nila. Table lang, saka may uh, bubong yan. Yun, kakwento. So napakalawak ng lugar, pwede magtulog sa Damakmak. So, yung parking, napakalawak din. Uh, merong kumbaga separate parking ng mga sasakyan mismo ng uh, tapos yung sa motor, iba't iba rin yung parking doon. Or depende. Basta napakalawak ng parking nila kapag. So yun, na, napaka-solid dito kakwento. Uh, uh, yun nga, yun nga, wala silang ano, wala silang kumbaga day tour lang, day tour lang kasi talaga sila. Ah, uh, yun, napakalawak ng lugar. So ngayon, ngayon habang nag-shoot tayo, eh, low tide pa. Kaya nakikita nyo, yan sa likod ko, ayan, napakalawak pa ng space. Pero maya-maya ang mga, sabi nung ano, mga hapon or paggabi na, doon doon na siya nag, ano, nag, nag-high tide. Pero goods pa rin naman kasi napakapatag ng ano eh, napakapatag ng shore niya. Uh, yung buhangin niya is medyo brown. So goods pa rin sa bilang beach. Yan. Kumbaga isa ito sa ano sa magandang puntahan dito sa sa Cavite, Ternate Cavite, Paniman Beach Resort. Ah, yun nga, nakausap ko yung gwardiya kanina. Nagkataon ngayon na Sunday, kaya maraming uh, turista na dumayo dito ngayon sa Paniman uh, Beach Resort. Pero kung mga ano lang daw, mga weekdays, uh, wala masyado. Kaya kung gusto niyo pumunta dito at masolo, masolo nyo talaga uh, yung lugar, uh, mas maganda na week, uh, weekdays kayo pumunta. Weekends, medyo marami, lalo na pag holiday. Pero ano pa rin naman, tulad ngayon, Sunday, kasi ang daming cottages, at napakalawak ng lugar, uh, ang daming pwedeng gawin. Kumbaga, hindi rin naman kayo madidisturb. Um, yung, ayun, one thing pakakwento, yung kung gusto yung magdala ng tent, meron naman. Kasi dinala ko yung tent ko, nakapagtayo kami doon sa may tabi ng cottage na narentahan namin. So, makakatulog pa rin kami. Kasi hindi kayo makakatulog doon sa ano, yung kumbaga, kung gusto magpahinga. Kasi nga ano lang siya, table. Pero kung gusto nyo maglagay ng tent, magdala ng tent, doon kanina, ang dami ko makita nag, nag-tent doon sa mga gilid ng bakawan. Sa, sa may mga side na may mga bakawan kasi. Yun, shoutout nga pala kwento yung ano, Lagro family na nag-invite sa akin, uh, na sumama <laughs> ngayon dito sa Paniman. Nagkaroon pa tayo ng location na pwede natin ma-share sa inyo kakwento. Ayan, so shoutout sa inyo, Lagro family, and sa mga nag-invite.
Shoutout sa inyo. So thank you, thank you sa pag-invite sa inyo kakwento. So kakwento, ikaw dyan na nanonood pa rin ngayon. Uh, uh, kung di ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button. Ayan, click mo na yung subscribe button. Tapos click mo na rin yan ang notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video natin na ina-upload, delivery, travel, vlog. Yan, para updated ka kakwento. So yun, thank you, thank you kakwento. So hanggang dito na lang ang kwento. So ingat palagi, Ares.